Hi guys, what's up? Magandang gabi po. Sa mga kababayan po nagtatanong about the rates po. So heto po yung rates na napopost daily po yan. So makikita niyo po yan sa page ko kapag ah, medyo <laughs> gabi na kasi tapos na yung trabaho. So nakaka nakauwi na. So daily po yan guys nakapost. Ah, ito pong nasa taas, makikita niyo po dyan, ito po yung mga exchange rate kapag bangko po yung beneficiary nyo. Ito po yun, itong dalawa nga sa linya. So ito pong nasa baba, ito po yung rates kapag cash pick up po yung pinadhal, pinadalahan ninyo. Yung cash pick up, let's say eh, Western Union, Cebuana, GCash. So yan po yung rates. Kapag bangko naman yung pinadala nyo, ito po yung rates. So mapapansin nyo po dito sa mga rates, medyo mataas po yung rates kapag bangko yung beneficiary nyo. So I suggest na magpadala kayo sa family nyo or sa, sa loved ones ninyo through their bank account po para at least ma-benefit niyo naman yung medyo mataas na rate compared po dito sa may uh, cash pickup remittance. So makikita nyo, let's say dito po sa S T C Pay, kapag pinadala nyo cash, or I mean, uh, yun nga, cash po, fifteen point three two po yung rates. Kapag bank naman, fifteen point four zero. So medyo mababa kapag cash pickup po. So ayun guys, I suggest na mag-open kayo ng, uh, I mean mag-open yung family nyo ng bangko. So at least papadala nyo through their bank account na lang. So dito guys, mapapansin nyo po itong post din naman to. Ito yung mga sequence kung anong bank yung pinaka, uh, magaling or pinakamagandang padalhan natin. So magbe-benefit yung family natin ng medyo mataas na amount. Let's say magpadala tayo ng, eto po, dalawang libo, dalawang milyon. Charot lang guys. So let's say magpapadala tayo ng two thousand riyals. So eto po yung amount na marireceive ng family nyo based po sa ngayong rate. Ito po yung exchange rate. So mapapansin nyo dito guys, etong tatlong bangko na to, let's say yung Tiqmo, yung Barq, yung D three sixty, those are banks po na walang uh, charges. So free po yan. Yung, yung Tiqmo po, free po siya kapag above one thousand five hundred po yung pinadala nyo. So yung Barq is walang fees, yung three sixty is wala ding pong fees. So malaki po yung impact kapag may, uh, may charges po yung padala. So malaking kabawasan po yun sa amount na ipapadala natin. So the rest of the bank here, meron pong mga charges. So tignan nyo po yung pinakamataas, let's say yung S T C Pay nasa seventeen, yung OrPay nasa seventeen riyals yung kanyang fees. So actually ito din, may mga bangko na may mga back-end charges pagdating sa Pilipinas, babawasan pa yung padala nyo. Let's say ito yung Alinma Pay, uh, itong OrPay, Injaz, Al Rajhi. So base, this one po is based on my actual experience, yung mga back-end charges na po yan.
So ayun guys, this is for your kind information lang po. Yung mga nagtatanong po kasi about the rate, yung ibang mga nag-i-inbox pa po, minsan hindi ko na po kayo nasasagot. So yan po, daily lang po, i-check nyo lamang po yan. So makikita nyo na po yung rate. So let's say magpadala kayo ng isang libo, dalawang libo, i-multiply nyo lang po sa rates na yan. So karamihan mga nagtatanong po, most uh, of them are like uh, yung domestic worker na nasa bahay po. So ayan lang guys, panoorin nyo lamang po, i-check nyo lamang po. So yan na po yung rates daily. <laughs> So before we end of this video guys, I hope na you will give uh, some support by following or by sharing this video po. So maraming salamat po and see you po in the next video. Ingat po kayo dyan palagi. Maraming salamat. Bye-bye po.